Isang mapagpalang araw po sa atin lahat rin guys. Uh, kumusta kayo? Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng pata ng baboy. Una po, magpapakulo po muna tayo ng tubig at isasama po natin yung luya, isama na rin po natin yung pata ng baboy. Ayan po, uh, pakukulan lang po natin yan.
A few minutes later.
So ayan na nga guys, uh, kumulo na yung pinakukuluan nating pata. Ayan, pahinaan na po natin ang apoy. At saka baliktarin po natin kasi yung ibabaw hindi pa po nakuluan yan. Ayan. Yan lang guys, yan lang yung ano natin, mga sikreto natin sa pagluluto sa pata. O ayan na nga guys, nakuluan na yung kabila. Ayan, pwede na natin tanggalin yan. Ilagay na natin po sa lababo at huhugasan po natin yan guys para matanggal po yung mga yung mga bula-bula kanina. Yan, linisin po natin ulit. Ayan, ganyan lang po. Yung iba naman po, uh, depende po sa inyo kung ano po yung diskarte nyo. Basta ganyan po ako pag nagluto ng pata ng baboy. Pinakukuluan ko po muna tapos hugasan. Ayan. So ayan guys, natapos na po natin hugasan. Uh, igigisa na po natin siya. Maglagay lang po tayo ng kaunting mantika. Sunod, bawang. Sunod po natin yung sibuyas. Ayan. Isunod na po natin yung pata. Ayan. Maglagay po tayo ng toyo.
Ayan, maglagay na po tayo ng tubig. Palalambutin na po natin siya ngayon. Ayan.
three twenty-eight A M
O ayan na nga guys, malambot na siya. Check natin kung malambot na nga siya. Ayan. Ayan. Malambot na siya guys, pwede na yan. Nasa sa inyo naman po yan kung gaano po kalambot ang gusto nyo. Kung gusto nyo yung malambot na malambot pa, okay ito. Hindi, joke lang. Ayan. Ayan guys. Ayan, maglagay po tayo ng paminta, ground black pepper. Ayan. Maglagay po tayo ng oyster sauce. Ayan. Isunod po natin yung banana ketchup. Tansyahin na lang po ninyo kung gaano po karami. Maglagay din po tayo ng magic sarap dahil yan po ang nagpapasarap sa lahat. Mamagikin po natin yan ng Ayan guys, natimpla na natin. Ngayon, tatakpan po muna natin ulit para mas lalo po siyang lumambot.
twelve seconds later.
O ayan na nga guys. Ayan, pwede na natin lantakan yan. Pero syempre, mayroon po, po tayong ilalagay dyan. Lagyan po natin ng pineapple. Yung nasa lata siya. Tinanggalan ko na po ng ano yan, ng sabaw. Ayan. Ayan guys, pwede na tayong kumain. Ready to eat na yan. Siyempre, lagyan po natin ng para medyo makulay ang ating pata. Lagyan po natin siya ng sili para medyo maanghang. Ayan, tsaka dahon ng sibuyas. Ayan. Salpak na natin yan lahat. Ayan guys, ready to eat na yan. Handa nyo na yung mga plato dyan. Sana mabusog po kayo. Hindi.
At dito na nga guys, kakain na tayo. Mabilis ang kain lang to. Ah, samahan nyo ko. Maraming salamat po sa lahat ng nag-support. Ah, saglit lang po tayong kakain. Ihanda nyo na yung mga plato dyan. Sana mabusog ko kayong lahat. Ito yung sabaw ng pata, iniwalay ko kasi puno. Ah, yan. Meron po akong sinaing na tulingan. Tira po ng isang araw. Nasa rep lang. Mag-umpisa na po tayo guys. Kain na tayo. Guys, pasensya na po kayo. Medyo mainit kasi ang panahon kaya nakasando lang ako dyan. Ayan yung kanin ko. Magdasal po muna tayo. Uh, Lord, maraming maraming salamat po sa mga blessings na pinagkakaloob niyo po uh, sa araw-araw at sa mga nagsusupport sa premiere na to. Sana po ligtas po silang lahat. Uh,
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.